Hello to my vlog. Tonight is November 18, 2024. At alam niyo po ba yung weather ngayon? Para siyang March or April na nagtutunaw na yelo. Mahangin na malamig. Malamig sa kamay, kaya kailangan may gloves dito sa Israel. At tuwang-tuwa ako dito sa damit na to. Hindi ko na to lalabahan kaya hindi naman ako pinawisan. <laughs> Parang gusto ko na lagi ito ang susuotin dahil nga, di ba oh, hand knitting. Pero ramdam ang lamig sa kamay. Kailangan lang naka-medyas tayo, naka-boots, and then naka-bonnet. Naiwan ko yung bonnet ko kaya kailangan ko nang makauwi. Anyway, bye-bye! I will walking na. Okay, panoorin nyo ang aking paglalakwatsa pauwi. Mamaya sa pedestrian, stop ko yung video. Gusto ko sanang pumunta sa dental sa Sunday na lang. Ipapacheck ko yung ngipin ko. Yan, sa unahan pa naman. May parang ano na, nasira na konti. Baka masira ng tuluyan. Kaya habang maaga pa, kung ang ngipin nyo may sira, ipa-construct nyo na yan sa dentist. Charot. Or ipabunot na, di bungi na ako. Paano na ako i-smile? Bihira pa naman ako umi-smile. Ang smile ko mahiwaga. O, di ba? Ganda ng puno. Maliwanag kasi may ilaw ang mga puno sa Israel. Yan ang gustong-gusto ko dito sa Israel, yung daanan, may humps. Yung walang humps pala. Kahit may gulong ka, hindi ka mahirapan. Okay, tatawid na ako. Stop ko muna yung video. Pwede namang mag-bus, kaso mas nai-enjoy ko po kasi yung buhay kapag naglalakad. Kasi, alam nyo ba, napakahalaga yung inhale, exhale. Lalo na after work, yung laging ang work namin ay nasa paglilinis. Nandun kami sa environment na madumi, maalikabok, at amoy toilet. O, di ba? Mga alay. May kikwento ako sa inyo. Ayun, sorry nga pala kay Rose. Sinahiwa yung daliri niya dun sa ref. Kasi may bubog dun sa nilinis ko. Pinunasan ko naman po kasi yung ref. Kaso syempre, ang bubog po ay kakulay ng ref. Maliit na bubog na naiwan dun. Pero wala akong nakitang basag doon nung ako naglinis. Accidentally, nahiwa yung daliri niya ay mag-isa pa naman siya sa gabi. Shout out to Rose.
Nangyari na po kasi sa akin yan. Nung binuksan ko yung ref, ang akala ko yelo. Naka-gloves akong latex at paghawak ko, nahiwa ang daliri ko. Kasi hindi pala yelo, basag na soft drinks yung soft drinks. Puti ang bote, ang tingin ko ay ice. Kaya mahirap din na hindi natin masasabi ang accident kahit ano, kahit kailan pa man, di ba? Ganun lang. Kaya we must always pray before work. Nangyari na sa akin yun. Takot nga ako, kala ko na ba <laughs> naputol daliri ko. Delikado kaya ang bubog pag hindi natanggal sa ating kamay. And then kahapon din, sa dami ng nilinis kong yun, paspasan, 16 na check out, 14 na room natapos ko. Hindi ko rin akalain kasi pinilit ko talagang tapusin yung 14. Dahil off naman ako pala kinabukasan. And then, yung dalawang room, hindi ko na nalinis. Hinubaran ko na ng balot at tinanggal ko ang basura para kung ma-assign ulit ako doon or ma-assign yung iba, hindi na mahihirapan. Doon sa pagbabacuum ko, sabi ko, bakit barado yung vacuum ko? Tapos na ako nun eh. Uwi na ako. Tapos paghila ko ng vacuum, may nakatuping 50 shekel. Yung palang 50 shekel, galing sa ilalim ng kama. Binabacuum po kasi namin ilalim ng kama kasi bawal lang may mga kalat sa ilalim eh. Akala ko papel, naka-fold. O diba? Meron siyang 50 shekel na nakatupi. Ayun, ibinili kong kumot, souvenir. <laughs> Yun lang. Alam niyo yung aming kinikita bilang mga hotel workers, padala sa mga kamag-anak, pamilya. Yung mga nagagastos namin dito, galing din yan sa aming natipid at galing din sa amin na mga tip. Ganun. Pero hindi naman palaging meron tip. Anyway, bye-bye na po. At ako'y napapagod na. Bye!